Hey guys! Welcome back to my channel. Ngayon pag-uusapan natin kung magkano nga ba talaga ang posibleng kitain ng isang bar waiter, restaurant waiter at saka ng cabin steward sa cruise ship. Actually guys, yung tatlong position na yan, halos hindi din ng tipping system. Like for example, sa case ko, tipping system naman dun sa cruise ship na pinapasukan ko ngayon, yung mga guest pa rin na nagbibigay ng tip, lalo na kapag nagugustuhan nila yung service mo. Yun ang pinaka-importante guys eh. Once na dapat maganda yung service mo sa guest. Ay, ang pinaka the best na nationality na guest, ng mga guest ay Americans. Kasi yung Americans, galante sila eh. Kapag nagustuhan nila yung service mo, pinaka mababa nilang bigay ay $20. Minsan, nagbibigay sila ng $50.
Yung inaalagaan mo per week ay 18 pairs na guest. Yung 18 pairs na yun guys, kapag nagbigay yun ng 20, kahit man lang $20 each pair, times mo siya sa 18, so meron ka ng $360 sa isang linggo. Sa isang linggo guys. Tapos yung $360 na yun guys, times mo pa siya sa 4 weeks. Times 4, matuto din kayo magtipid para at least pag uwi nyo ng Pilipinas, di ba may malaking pera kayong maibibigay sa family nyo. At may malaki din kayong pera na ma-save para sa future nyo. Kasi yung pagbabarko, hindi yan habang buhay eh. Hindi every year or hindi all the time maganda yung pangangatawan natin. Sa barko guys, Sa kanila during their stay. Kayo man guys ay sasampa sa isang cruise ship company na medyo mababa yung pasahod, konting tiis lang, mag-gain lang muna kayo ng experience doon. Tapos pagbaba nyo, tapos sakto merong hiring dun sa isang company na gusto nyo or sa ibang company, then doon na kayo mag-try na mag-apply. At least, di ba, nakagain na kayo ng experience. At saka alam nyo na kung ano yung ano.
Yung quota na sinet nyo sa sarili nyo. So that's it guys. Yan yung mga posibleng kitain ng isang bar waiter, restaurant waiter at saka cabin steward sa cruise ship. So sa next video ko, pag-uusapan naman natin kung ano yung mga pwedeng gawing sideline para magkaroon ng extra income maliban dun sa tip mo at saka sa sahod mo. Ano yung magandang, kung ano yung mga sidelines na pwede